Ang hirap maging isang negosyante mga kasari, kala kasi nila ang bilis kumita ng pera na walang gaanong ginagawa. Ang hindi nila alam kung gaano kasipag at tiyaga ang ginagawa ko para lang kumita ko dito sa aking tindahan. Dahil kapag wala kang ganun ay talagang hindi ka talaga kikita mga kasari. Itong pagre-refill naman ng mga chichirya ang aking gagawin dito sa tindahan mga kasari. Bali yung binili ko lang yung mga chichirya dito sa aking tindahan mga kasari, yung wala lang dito sa aking tindahan dahil tingnan nyo naman bungi-bungi na naman yung aking lagayan. Dami na kasi naghahanap ng mga chichirya nung wala dito sa aking tindahan mga kasari. Kaya bumili na naman ako dito mga kasari dahil parang nga makabenta at kumita. Dahil pag wala talaga talang mga display dito ng mga chichirya mga kasari, syempre di ka naman makabenta dahil nga wala ka naman ibibenta. Kung gusto talaga natin kumita sa ating negosyo mga kasari, syempre mamili tayo ng ating mga paninda para kumita at makabenta tayo ng ating mga paninda. Ganito lang yung buhay ng tindera, paulit-ulit sa kanyang ginagawa ang mga kasari, syempre paulit-ulit din tayo kumikita. Walang buhay ang paninda kung di mo samahan ng biskwit ang mga chichirya sa pag-display dito sa tindahan mga kasari. Dahil maliwanag na talaga yung aking lagayan ng biskwit dito mga kasari dahil kulang-kulang na nga ito yung aking mga paninda. Kaya pag namili talaga ako ng mga chichirya dito sa aking tindahan, siyempre sinasamahan ko rin ito ng mga biskwit dahil ito lang naman magkasabay ang parehas talaga mabinta. At habang nagdi-display ako dito ng aking mga panindang biskwit mga kasari, siyempre nagmamaritisan nga kami dito at kumakain din ako. Buhay nga naman ang tindera mga kasari ay talagang kahit nagdi-display ay talagang nagmamaritisan pa rin, kaya tuloy-tuloy pa rin yung ating pagdi-display mga kasari. Ng aking mga paninda dito sa aking tindahan, kahit nagmamaritisan, kumikilos pa rin yung aking kamay. Hello mga kasari, so ayan, i-flex ko lang sa inyo yung aking mga soft drinks dito sa aking tindahan mga kasari. Ayan pala lahat mga kasari ay wala na talagang kalaman-laman. Bali, nasa sampu lahat yata yung aking mga lalaking mga soft drinks mga kasari na walang laman. At dito naman sa maliliit, ito mayroon ako dito sa ilalim. At mayroon pa doon sa dulo mga kasari, ilang kahon yata ayan, anim o pito. Pero din wala din laman mga kasari, ubos na talaga yung aking mga soft drinks dito sa aking tindahan. At dito naman sa loob ay wala na rin kalalaman-laman at lalong-lalo na pagdating dito sa Red Horse. Wala na talagang kalaman-laman ang aking soft drinks dito sa aking tindahan mga kasari. At dito nga lang nakalagay sa refrigerator, yun na lang natira. Dahil di nga ako nakapamili ng aking mga soft drinks mga kasari dahil hindi ko alam kung saan napunta yung binta. Charot lang, di lang ako nakapamili mga kasari. Dahil nga ayaw umandar yung aming tricycle kaya hindi ako nakapamili ng mga soft drinks. Sa wakas nga, bibili na rin kami ng soft drinks dito sa aming tindahan mga kasari dahil nga dumating na yung asawa ko. Pagkadating na pagkadating kasi niya ay inayos agad niya yung tricycle at umandar na nga. At ayan na nga, pagkatapos nga niya mag-ayos, ayan, inayos naman ito yung mga bote dahil bibili na nga ng soft drinks. Ganun talaga yung aking kasawang kasa-supportive talaga dito sa tindahan. Bali, itong dalawang anak ko na lang ang nagkumuha ng mga bote mga kasari dahil kayang-kaya naman na nila. Ilang araw na talaga ako problemado dito sa soft drinks mga kasari dahil nga hindi nga pwede doon sa binibila namin i-deliver dahil walang magde-deliver. Kailangan talaga i-pick up talaga o ikaw talaga bumili ng mga soft drinks. Kung hindi ikaw ang bumili, wala ka talaga ibibinta mga kasari. Bali, madilim na nga dumating yung aking asawa mga kasari na pagbili ng soft drinks dahil hapon na nga siya umalis dito. At pagdating nga niya mga kasari, binuhat na nga ng anak ko yung mga soft drinks o mga bote dahil walang laman yung tatlong kahon na malalaki. Dahil nga ubusan talaga yung Coke na malaki mga kasari, ito talaga yung problema sa tag-init mga kasari dahil nagkaubusan na nga ng mga soft drinks na lang lalo na itong mga Coke product. Buti na lang yung mga maliliit ay kumpleto mga kasari, pero dito sa mga malalaki ay talagang ubusan talaga pagdating dito sa tag-init mga kasari. Kaya tulong-tulong nga yung ginawa nila dito mga kasari parang matapos dahil nga padilim na talaga at gabi na sa labas.